Spotted si Paulo Avelino sa Showtime Studio. Pinapanood si Missy sa mismong live. Ganitong lalaki ang karapat-dapat sa ating idol. Palaging nasa tabi, support kung support. Kapansin-pansin tuloy ang pag-angat ng kagandahan ni Kim Chiu sa patuloy na paglabas ng mga ayuda online. Sino ba naman kasi ang hindi kikiligin sa mga ipinapakita ni Paulo Avelino? Napakaraming katangian meron ang aktor. Ayon nga sa mga komento, tahimik talaga si Paulo. Mabuti nga, nadadala na ni Kimmy. Titigan mo nga ang mga mata niyan pag nakatingin kay YP. Baka pati ikaw kiligin ka. Lalo na pag nakangiti yan, naaalala ko tuloy noong nagpunta sila sa abroad. Ninaku po, halos himatayin kaming lahat sa kilig. Mas malala ang chemistry nila sa personal. Kasi hindi mo makikita na pilit ang ginagawa nila lambingan. Mahal na yan ni Paulo Avelino. Nakasisiguro kami sa forever na yan. Hindi na pakakawalan pa. Bihira ang ganyang babae na napakamasayahin na tao. Good vibes lang lagi. Ayon nga sa isang komento, nagustuhan ni Kimmy yung pagiging simple din nito ni Paulo Avelino. Simple manamit kahit napakayaman, hindi maluho o mayabang. Bagay na bagay. Parehas humble. Ilan lang yan sa mga komento. Nawa, patuloy lang maging ganyan si Paulo Avelino at hindi magbabago.